Sa tulad po namin na mga walang four wheels ay napakahirap po talaga magbiyahe, lalo na kung tag-ulan. Kaya napansin nyo rin po ba na mga karamihang mga nagmomotorsiklo ay talagang napapasilong talaga sila sa mga tindahan na kanilang makikita dito sa daanan na pwedeng masilungan na may bubong. So, yan po kami guys, katulad ko nga rin po, napadaan kami tindahan ng ano, mga rentahan ng damit sa butik.
Dito.
So eto siya guys, napakaganda dito ng nasilungan namin. Dahil ito pala ay may mga tindahan na dito ng mga magagandang damit na gown. Nag-ano lang tayo dito, window-window shopping habang nagpapatila ng ulan. So ayan nga guys, oh, may nakita tayo ditong isang gown. Ito pala ay sa mga sa pangkasal. So ayan, will you marry me na? Mag-propose na kayo sa inyong mga jowa. Ayan. So ayan, maghanap na po kayo ng mga pangasawa nyo na pwede nang pakasalan nyo. Po kayo magpunta sa Gas Tabaco City, Albay. After ng cemetery, kung galing kayong Legazpi City. Ayan siya guys. So di ba ang ganda? Tapos kung gusto nyo naman magrampa-rampa, ayan, dito naman tayo sa pula. Napaka-elegante talaga ng damit kung tingnan kasi eto may pa-slit pa talaga sa may ano, sa may legs niya. At saka pakita-kita ka ng konti ng cleavage, o diba? So ayan, diretso na tayo guys kasi nga tumila na yung ulan ng konti. So kailangan na natin talagang magbiyahe. Magbiyahe pala kami dito ng aking kasamang pogi. So ayan, nakiangkas lang po ako dito guys. So ito na siya guys. Sa sentro na po tayo ng Tabaco City, Albay. Ayan. O diba? O kung ayaw maulanan, pwede ka magpayong. O ayan. Pero ingat lang po tayo sa pagpapayong kasi baka tatalbuhin yung payong. Ay, ano bang tatalbuhin? Ay, liliparin pala guys. Liliparin yun. <laughs> Parang eroplano, ano, lilipad. Ito siya guys. So, naka-traffic-traffic na dito sa sentro. O, ayan. Ito na siya. O, diba? Traffic na kasi nga may dumaan na mga eroplano. <laughs> Tumawid ba? So, yan, yan, yan. Nakikita na natin yung mga sa pedestrian lane. Yan, yan. Nakita nyo yan, o, diba? Grupo-grupo talaga kung magbalyo sinda sa tinampo. Ay, mag ano, magtawid pala. So, ayan na yung shopping mall ng L C C na napakalaki dito sa Tabaco City. Ayan. Andito na tayo sa tapat. Ayan o, L C C Supermarket Shopping Mall. So, ayan guys, Tabaco City Park. Nakikita nyo ang nakalagay na I love Tabaco. So, ayan, yun lang po guys. Bye-bye na tayo.